Ngayon, si Kapitan Giles at ang kanyang mga tauhan ay nagtatakda upang makahuli ng higit sa dalawampung libong pounds ng isang bagay na napakahalaga, ang bagoong. Ngunit kapag ang isda ay lumabas sa tubig, oras ay sa, kan- sa kakanyahan. Dahil ang mga bagoong na ito ay mananatiling sariwa sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras, lahat ay dapat kumilos ng mabilis upang mailagay ang mga ito sa yelo at bumalik sa baybayin, kung saan ang mga mamimili ay sabik na naghihintay. Sa mga kamay ni Giulio, siya ay magiging mas mahalaga. Aalisin niya ang lahat ng langis mula sa isda at gumawa ng sarsa na nagkakahalaga ng one hundred sixty dollars kada litro, na apat na beses na mas mahal kaysa sa iba pang sikat na patis. Ngunit ang proseso ay tatagal ng tatlong taon. Kailangan kolektahin ni Giulio ang patak ng sar- sarsa, kaya papaano nagiging sarsa ang lahat ng maliliit na isda na ito at ano ang dahilan kung bakit ito mahal. Ang mga lokal na mangingisda ay tumutungo sa dagat sa pagitan ng Abril at Nobyembre. Matapos maakit ang dilis gamit ang mga ilaw, si Kapitan Giles at ang kanyang mga tauhan ay gumagamit ng mga lambat na, na purse seine para mahuli sila. Ang mahigpit na pinagtagpi ng mga lambat ay dinisenyo para bitag ang bagoong nang hindi nasasabunutan. Dahil sa laki ng lambat, kailangan may mataas na karanasan ang mga mangingisda upang epektibong gamitin ang mga ito. Upang mapanatili ang kalidad ng bagoong at tag ng presyo, mahalaga na hindi sila madudurog o masisira na sa anumang paraan. Mas malaki ang bagoong, mas maraming langis ang inilalabas nito, na tumutulong na magresulta sa pinakamasarap na sarsa. Upang mahuli ang pinakamalaking isda na posible, pinagsama-sama ni Captain Giles ang natutunan niya mula sa kanyang ama gamit ang bagong teknolohiya. Ang mga echo sounder ay hindi lamang tumutulong sa paghahanap ng bagoong, ngunit kumpirmahin ang kanilang eksaktong sukat at timbang. Mas malalaking bagoong ang binebenta sa pagitan ng twenty-five at thirty euros, euros bawat crate sa mga pamilihan ng isda sa Italia. Pagdating sa paggawa, mataas na kalidad na Colatura di alici, ang Italyano na pangalan para sa anchovy sauce. Ang pagiging bago ng bagoong ay nakakapagpaiba. Ang pamilya ni Giulio ay gumagawa ng Colatura di alici mula nineteen fifteen. Ito ang itsura ng karamihan sa kanyang umaga sa panahon ng bagoong. Nakatanggap lang si Giulio ngayong umaga.
Kapag nalinis ang bagoong, sila ay inilalagay sa loob ng mga bariles na puno ng asin. Gumagamit si Giulio ng dekalidad na Italian salt mula sa Sicily. Pagkatapos ng twenty-four na oras sa asin, ang bagoong ay handa nang ipreserba at pinindot. Ang bagong, ang bagoong ay inilalagay sa loob ng terzini, maliliit na bariles na gawa sa kahoy na kastanyas. Kapag nadikit ang ba- kahoy sa asin, ito ay tumitigas. Ganap na tinatatakan ang bagoong sa loob. Ang bawat bariles ay umaangkop sa limampu hanggang animnapung bagoong, depende sa laki ng isda. Ang sipa ng asin ay nagsisimula sa paglabas ng mga likido sa loob ng bago- bagoong. Ito ay tumatagal ng tatlong taon at mga fifty hanggang sixty libra ng sariwang bagoong. Para makagawa lang ng isang litro ng bagoong sauce. Paggawa ng Colatura di alici ay isang maselan at matagal na proseso, ngunit isa na lubos niyang tinatamasa. Ano ba talaga ang dala ng asin, bagoong, at ang bariles na magkasama ay nagpapabigat sa lahat na may mabigat na bato upang tingnan kung handa na ang sarsa. Direktang mag-drill si Giulio sa mga bariles. Ang Colatura di alici dahan-dahang tumutulo mula sa bariles. Ito ay kung kailan makumpirma ni Giulio ang kalidad ng kulay at aroma. Walang paraan na, na mapabilis ni Giulio ang proseso kung ayaw niyang masira ang sauce. Dapat itong lumabas sa sarili nitong bilis, patak ng patak. Ginagawa nitong tunay na pamumuhunan ang tunay na Colatura di alici at ang masinsinang paggawa sa kasangkot sa paggawa. Ang gayoong maliliit na halaga bawat taon ay nangangahulugan ng mas mataas na tag ng presyo. Ang unang batch ng bagoong nahuli sa unang bahagi ng tagsibol ay binago sa Colatura di alici pagsapit ng Disyembre. Kaya ang sarsa ay naging isang tradisyonal na bahagi ng pagdiriwang ng mga pista sa taglamig. Ang, pangangal- ang pangangalaga sa kulturang ito ay isang responsibilidad pinahahalagahan ni Giulio.